Narito ang mga showbiz couples na kaka-engage lang at engaged pa din ang status ngayong 2024. The Philippine Showbiz List presents 2024 Engaged Showbiz Couples. Ryan Bang and Paola Huyong. Kamakailan lang ginulat ng It's Showtime host na si Ryan Bang at kanyang non-showbiz girlfriend na si Paola Huyong ang madlang people nang ibahagi nila sa isang joint Instagram post nito lang June 29, 2024 na engaged na sila. Sa mga larawan, makikita ang marriage proposal na ginawa ni Ryan para kay Paola. Mababasa sa caption ang short but sweet note na "God is good," kalakip ang diamond ring emoji. Mula sa carousel ng mga larawan, iba't ibang nakakaantig na mga sandali ang nakunan, kabilang ang halatang pagkamangha at pagkatuwa ni Paola na makita si Ryan na nakaluhod. Nang mag-oo si Paola, kinulong siya ni Ryan sa isang mahigpit na yakap. Unang ibinunyag ni Ryan ang kanyang relationship status noong August 29, 2023 nang i-announce niya sa It's Showtime na taken na siya at agad siyang pinaulanan ng yakap ng pagmamahal ng kanyang mga co-host. Catriona Gray and Sam Milby. Noong May 23, 2020, isinapubliko nina Miss Universe 2018 Catriona Gray at singer-actor Sam Milby ang espesyal na relasyong namamagitan sa kanilang dalawa. Halos 3 taon mula nang kumpirmahin ang kanilang pag-iibigan noong February 16, 2023, inanunsyo ng dalawa sa pamamagitan ng Instagram post ang kanilang engagement. Ngunit noong May 9, 2024, hindi nakaligtas sa netizens ang pagkawala sa IG feed ni Catriona ng mga larawan nila ni Sam na magkasama, kabilang na ang engagement photos nila. Ngunit sa IG feed ni Sam ay nanatili pa rin ang mga larawan nila ni Catriona. Dahil dito, pinagsuspetsahang hiwalay na ang dalawa. Bago pa ito, una nang napabalita ang break na sina Kat at Sam pagkatapos mapansin ng netizens na hindi nasuot ni Kat ang kanyang engagement ring. Wala pa mang kumpirmasyon o pagtanggi mula sa kanila, tila binasag nila ang hinala na makita silang magkasama sa ilang mga okasyon. Tulad na lang ng tila double date nila sa mag-asawang John Prats at Isabel Oli at sa isang event kasama iba pa nilang co-artist sa Cornerstone Entertainment. Spotted din sila noong April 2024 sa birthday celebration ng big boss ng Cornerstone Entertainment na si Erickson Raymundo. E.A. Guzman and Shaira Diaz. Unang nagkakilala sina EA at Shaira sa isang reality show at nagka-developan matapos magkasamang mag-perform sa isang mall show. Sa Fast Talk with Boy Abunda noong May 2024, sinagot ni Shaira ang tanong ni Boy Abunda kung mayroon na bang petsa ang kasal nila ng fiancé niyang si E.A. Guzman. Hindi man sinabi ang eksaktong petsa, pero sinabi ni Shaira na magaganap ito sa taong 2026. Matatandaan na noong February 2024, ibinahagi nina EA at Shaira na engaged na sila noon pang December 25, 2021. Sa kanilang mga nakaraang interviews, itinago nilang katotohanang engaged na sila, gusto muna raw nilang mag-ipon at makapagtapos si Shaira ng kanyang pag-aaral.
Neil Coleta and Jerichel Chinky Ibay. Mahigit isang taon nang engaged si Neil Coleta sa non-showbiz partner na si Jerichel Chinky Ibay. Nag-propose si Neil kay Chin noong May 2023 nung nasa Japan sila kasama ang kanilang anak. Sa isang panayam noong December 2023, binalikan ni Neil kung paano niya napao si Chin. Pagbabahagi niya na na-surprise raw ito at walang kaide-ideya na sinakto niyang buntis pa ito sa pangalawang anak nila at kasama pa nila ang panganay nilang anak. Sobrang romantic nga raw ng lugar na pinagproposan niya sa Mount Fuji. Sa tanong kung may date na ba ang kasal, sinagot naman ito ni Neil nang wala pa raw dahil ang gusto niya ay parehong maging flower girls ang kanilang dalawang anak. Sa ngayon ay ini-enjoy niya ang pagiging family man niya at oras niya kasama ang kanyang pamilya. Rita Gaviola and Jeric Ong. Sa pagbabahagi ng magandang balita sa kanyang social media accounts, ang dating Pinoy Big Brother contestant na si Rita Gaviola o Badjao Girl ay nagpost ng larawan ng kanyang partner na nakaluhod isang tuhod na may hawak na singsing at hinihiling na maging asawa nito. Napatakip na lamang ng bibig si Rita sa gulat dahil sa sobrang emosyon. Simpleng caption niya sa post, "This is it." Noong August 2022, ibinahagi naman ni Rita sa pamamagitan ng social media post na may anak na sila ng kanyang boyfriend. Nag-viral noon si Rita dahil sa mga larawan niyang nanlilimos sa kalsada. Lalo siyang nakilala na maging housemate siya sa Pinoy Big Brother 17 edition noong 2016. Sef Cadyona and Nelan Vivero. August 2022 na mag-post ang kapuso actor-dancer na si Sef Cadayona ng couple photo nila ni Nelan Vivero at baby ang term of endearment nila sa isa't isa. Noong February 14, 2023, Valentine's Day, nang unang mag-propose si Sef kay Nelan. Ginawa niya ito kahit wala pa siyang nabiling engagement ring. Ani Sef, bigla na lang daw niyang naisipang ayain na magpakasal si Nelan hawak ang isang papel na singsing. Naalala nga raw ni Sef ang kanta ni Taylor Swift na Paper Rings na may lyrics na "I like shiny things but I marry you with paper rings." Hindi nga raw siya makapaniwala na napa-oo niya si Nelan kahit papel lang ang naibigay niya rito. Makalipas ang ilang buwan ay nag-propose muli si Sef at sa pagkakataong yon ay binigyan na niya ito ng totoong engagement ring. Nangyari ang pangalawang proposal niya noong August 13, 2023 nang bumisita siya sa bahay nila Nelan. Noong March 2024, isinilang ni Nelan ang unang anak nila ni Sef na pinangalanan nilang Herminia. Sa ngayon, hindi pa naglalabas ng anumang detalye si Sef tungkol sa kanilang kasal, ngunit inaasahang ikakasal sila ngayong 2024. Margielyn Didal and Jozel Manzanares. Ang Filipino Olympic skateboarder na si Margielyn Didal ay na-engage sa kanyang longtime girlfriend na si Jozel Manzanares. Sa kanyang post sa Instagram ng February 21, 2023, ibinahagi ni Margielyn ang mga larawan kasama ang kanyang partner na kuha sa surprise proposal sa Soul Sierra, isang kilalang wellness center sa Cebu City. Ang engagement ay kasabay ng pagdiriwang ng kanilang 8th anniversary bilang magkasintahan. Sa isang panayam noong June 24, 2021, sinabi ni Margielyn na malaking bahagi ng kanyang karera sa skateboarding ang kanyang fiancé.
Ito raw ang isa sa mga nag-udyok sa kanya na muling mag-skateboard matapos siyang maaksidente noong 2014. Sa 2020 Tokyo Olympics, kinatawan ni Margielyn ang Pilipinas sa Women's Street Skate at nakuha niya ang ikapitong pwesto sa kompetisyon. Katya Santos and Paolo Pilar. Naging masaya ang unang linggo ng taong 2024 para kay former Viva Hot Babes member Katya Santos dahil nag-propose sa kanya ang kanyang non-showbiz boyfriend na si Paolo Pilar. Noong January 5, 2024, nag-post si Katya ng mga larawang kuha mula sa proposal na naganap sa kalagitnaan ng kanilang holiday trip sa Japan kasama ang kanyang pamilya at anak na si Tala. Makikita sa larawan na hawak ni Paolo ang engagement ring habang nakaluhod sa harap ni Katya sa tapat ng Mount Fuji sa Lake Ashi, Hakone, Japan. Sa isang larawan, makikita rin ang pagluhod ni Paolo sa harap ni Tala na tila hinihingi ang basbas nito para sa kamay ng kanyang ina. Si Tala ay anak ni Katya sa dating asawa na si Anton de los Reyes. Sa hiwalay na post, nagbahagi rin si Paolo ng engagement post sa kanyang IG account. Dito sinabi niya na 20 years na nakararaan nang una silang magkakilala ni Katya sa isla ng Boracay. At ngayong engaged na sila ay hindi siya makapaniwala na makakasama na niya ito habang buhay. Almira Muhlach and Erwin Lim. Nakatakdang maglakad mula sa aisle ang aktres at Black Rider star na si Almira Muhlach na noong November 9, 2023, kinumpirma ng mother of three na engaged na siya sa boyfriend na si Erwin Lim. Officially engaged. Yan ang caption niya sa mga larawang ibinahagi niya na sinundan ng isang talata mula sa Isaiah 60:22. Sa larawan makikita si Almira na piniflex na kanyang suot na engagement ring habang hawak at nakayakap si Erwin sa kanya. Sa isang hiwalay na post, ibinahagi rin ni Almira kung paano siya niligawan ni Erwin sa tulong ng ilan niyang kaibigan. Bago muling nakahanap ng pag-ibig kay Erwin, si Almira ay asawa ng dating basketball star na si Paul Alvarez. Sila ay nagkaroon ng tatlong anak na babae. Bugoy Carino and EJ Laure. Espesyal naman ang naging pagdiriwang ng former Goin' Bulilit star na si Bugoy Carino sa kanyang 21st birthday sa pag-alok niya ng kasal sa kanyang longtime partner na si volleyball player EJ Laure. Naganap ang kanyang proposal noong September 4, 2023. Ang former #School member na si Zeus Collins, na kabilang sa mga dumalo sa event, ay nakunan ang intimate moment sa kanyang Instagram story kung saan ibinigay ni Bugoy ang kanyang mensahe kay EJ bago lumuhod para hilingin ang kanyang kamay sa kasal. Ilang sandali ang lumipas bago nagbigay ng pinakamatamis na oo si EJ kay Bugoy. Sa isa pang video na in-upload ni dance coach Peter Lee Collado sa TikTok, naging emosyonal si EJ na makasama sila ng kanilang anak na si Scarlett sa stage. Matatanda ang nagkaroon ng controversial na timeline ang dalawa sa kanilang relasyon dahil sa agwat na kanilang edad.
Kiana Valenciano and Sandro Tolentino. Malapit na magkaroon ng bagong miyembro ang pamilya ni Gary Valenciano. Hindi pa man ibinubunyag ni Kiana at ng kanyang soon-to-be groom na si Sandro ang petsa ng kasal, ngunit nagbigay na si Kiana ng pasilip sa kanilang paglalakbay sa pamamagitan ng mga larawang kuha sa kanyang engagement bachelorette party na inorganisa ng kanyang mga pinsan at kaibigan noong November 2023. Noong August 8, 2023, ipinahayag ng proud father na si Gary V ang mga larawan nila ni Kiana na magkayakap at suot-suot ang engagement ring nito. Pinasalamatan din ni Gary si Sandro sa pagmamahal na ibinibigay nito sa kanyang anak. Mara Lopez and Chandler Booth. Lubos ng handa sa panghabang buhay na pangako ang aktres at former Survivor Philippines contestant na si Mara Lopez, kasama ang kanyang American businessman boyfriend na si Chandler Booth. Nagpropose si Chandler kay Mara noong July 2023 sa New York at nakatakda silang magpakasal sa Palawan sa November 2024. Ayon sa ina ni Mara na si Binibining Pilipinas Universe 1982 Maria Isabel Lopez, ginanap ang engagement party ng dalawa sa Paradox Cove sa Austin, Texas.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!